At nung si PRRD na ang presidente sa Pilipinas, mga par, ay pinalibing ni. So magandang araw po sa ating lahat at lalong-lalo na sa mga tagapagsuporta sa atin at sa ating mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe, eh paki-subscribe naman, mga par, para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin. So ngayon, mga par, ilang buwan na ang nakalipas anong hinuhuli po nila si PRRD at tino-turn over doon sa ICC. So hanggang ngayon, mga par, eh malaki pa rin ang pagdududa sa pamilyang Duterte na si BBM talaga ang mastermind sa pagkahuli kay PRRD, mga par. Kasi sabi ng mga anak ni PRRD na si BBM talaga ang mastermind kasi hindi po ito magagawa sa kaniyang mga tuta na walang utos sa kanilang kataas-taasan. Kaya malaki pa rin ang pagdududa sa mga pamilyang Duterte, mga par, na si BBM ang mastermind. Kaya hindi natin mapigilan, mga par, na makipag-sabi po tayo na si BBM eh talagang isang traidor, mga par. Bakit nasasabi natin na si BBM ay traidor? Noong at walang utang na loob si BBM, mga par. Bakit nasabi natin yun? Kasi nung umupo si PRRD na bilang presidente sa Pilipinas, walang ibang nakapalibing sa kanyang ama kundi eh, si Duterte lang, mga par. Ilang presidente ang dumaan sa Pilipinas pero hindi pinalibing ang ama ni BBM. At nung si Duterte na ang presidente sa Pilipinas, mga par, at nung si PRRD na ang presidente sa Pilipinas, mga par, ay pinalibing ni Duterte sa libingan ng mga bayani yung ama ni BBM. Kaya nasabi natin, mga par, na si BBM na walang utang na loob kasi hindi niya iniisip na ang nakapalibing sa kanyang ama. So wala siyang binabalik kay PRRD, mga par, kundi pinapahuli po niya at pinaturn over po niya sa ICC. Ganun ka traidor si BBM, mga par. Hindi siya naawa Wala siyang kaawa-awa kay PRRD na matanda na. 80 anyos na po si PRRD, mga par. At kailangan na po siya ng pag-aalaga ng kanyang mga anak. Tapos ginaganon lang nila. Sana, mga par, makarma yon yung mastermind na nagpahuli kay PRRD.